Nasa taping na ulit ang KimPau. Busy na sila. Ngayong Lunes, nagsisimula na ulit ang update. Ready ang team sa panibagong araw. Ang daming nangyayari na maganda sa KimPau. Lalo silang nagsisipag sa kanilang new project. Thank you! Very thankful kami kay Direk Chad Vidanes. Ganado hawakan ng KimPau. Pangatlong proyekto na ito na siya ang direktor. Kaya panigurado, panibagong timpla. Maraming magaganap na hindi natin inaasahan. Ngayon pa lang binabati na namin ang KimPau, walang-wala ang ibang love team rito. Samantala, kasabay ng mga blessings, usap-usapan na may ex na gustong bumalik kay Kim Chiu. May sumusuyo ulit sa kabila ng panloloko. Ang daming galit na galit na fans matapos malaman ang balitang ito. Akala mo isang laruan lang si Kimi na pagkatapos saktan, babalik na parang walang ginawa. Hindi maganda. Ayon nga sa mga komento, tama ka. Tama ka na si Xian Lim. Ligwak ang career mo, kaya ka bumabalik kay Kim Chiu. Nasa kama ka na kasi, pumunta ka pa sa banig. Nararapat lang na magdusa ka, hindi deserve ni Idol ang katulad mo. Ay hindi, nagpapakalalaki. Hindi nirespeto ang 11 years para sa kasikatan sa ibang babae. Maging aral sa'yo lahat ng ginawa mo.